Pagkakataon, pinangunahan ng tatlong mga dambuhalang kumpanya ng langis ang 2 pisong pagbaba sa presyo ng kanilang mga produktong petrolyo. Ito umano ang unang pagkakataong nangyari ito sa loob ng kasalukuyang taon. Ayon sa mga naturang kumpanya, ang patuloy na pagbaba ng presyo sa langis o ng langis sa pandaigdigang merkado ang dahilan ng rollback. May ulat si Jess Caduco.
Kung naging mainit sa gobyerno at taong bayan ang tatlong malalaking kumpanya ng langis noong isang linggo sa hindi agarang pagsunod ng mga ito sa rollback ng mga independent player, tila bumabawi naman ang mga ito ngayong linggo. Unang inanunsyo ng Shell kanina na magbababa ito ng presyo sa lahat ng produktong petrolyo ng 2 piso simula mamayang hating gabi. Sinundan na rin ito ng Chevron at Petron. Ito na ang pinakaunang malaking rollback na pinangunahan ng Big Three. Bumaba na kasi ang July-August average ng mahigit sa 15%. Kahapon sumampa ng Dubai crude sa pinakamababang presyo ng langis sa $98.7 kada bariles at ngayon bumaba pa ito sa $97. Ito sa kabila ng pagbawas ng produksyon ng Organization of Petroleum and Exporting Countries or OPEC ng mahigit sa 500,000 barrels kada araw sa pangamba nitong magpapatuloy ang pagbagsak ng presyo ng langis.
Ito po ay tuloy-tuloy. It's an effect of the softening po ng presyo sa labas. Okay, may impact pa rin sa atin. This is going to be the seventh time na magro-roll back kami. But this month, it's going to be the second time, which is about 3 pesos per liter na cumulatively for September.
Kung 2 piso ay binaba ng Big Three, 3 piso naman ay binaba ng independent player na Unioil sa gasolina, habang 2 piso naman sa diesel at kerosene kaninang alas 10 ng gabi. Maaari pa raw magpapatuloy ang pagbagsak ng presyo ng langis hanggang sa susunod na buwan.
So if we look at the average of the past 2 months, from June, bumaba na ng about 3% yan eh. Ang average ng June and July. Tapos at the average of July and August naman, about more than 15% ang binaba eh. So from those basis, doon namin na-compute na ang fair prices na pinapangako namin sa mga motorists na bumibili sa amin is dapat 3 pesos. Okay, so 3 pesos per liter po ang binabawas sa pump prices.
This is where you can see deregulation at work. Okay? Hindi naman pare-pareho yung prices, and if somebody wants to do something different, they're free to do so. Pero at the end of the day, it is the marketing forces that will dictate. So even if I think one oil company announced at 3 pesos, if you go out into the market, you'll find out that in the same trading region, pare-pareho lang yung ano, o trading area, pare-pareho lang yung presyo.
Natuwa man ang transport groups, gusto pa rin ng mga ito na ibalik sa 46 pesos kada litro ang diesel. Ikinasiya naman ito ng Department of Energy. Makakatulong umano ito sa mga consumers. Ganun pa man, patuloy pa rin na magmumonitor ang DOE upang siguraduhin na tama ang pinatutupad na presyo ng mga kumpanya ng langis.
This bodes well for our consumers and this good development. And I think that nakita natin ngayon that to a larger extent now, a much larger extent, we see real competition going on. Trabaho natin is to ensure that prices are reasonable and that the consumers are protected. So we are never contented. We continue to monitor. Because if we are contented, we stop monitoring already. We continue to monitor and we want to protect the consumers.
Ako si Jess Caduco at ito ang News Tonight.
At yan ang mga balitang nakalap at isinulat ng IBC News Team. Hanggang bukas pong muli para sa mga balitang totoo, sakto at komprehensibo. Ako po si Thea Gavino at ito ang News Tonight. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Magandang gabi.